Hi guys! So another day, another mini vlog. At yung ating gagawin ngayon ay gagawa tayo ng fruit salad para sa ating dessert. Meron tayo ditong cheese. Ayan, hiniwa-hiwa ko na siya ng maliliit. Meron tayong Nestle cream. Ayan, dalawa. Meron din tayong nata de coco. At yung ating kaong, fruit cocktail. Ayan. At yung ating condensed milk. Isa nga lang yung nalagay natin condensed para hindi siya gaanong matamis. So, ayan. Tara at gawin na natin ang ating fruit salad.
At ayan, sinimulan ko na nga gawin itong ating fruit salad. Sa lahat nga ng dessert, ito yung pinakamadaling gawin dahil paghahalu-haluin mo nga lang yung kanyang mga ingredients tulad nitong fruit cocktail, nata de coco, kaong, cheese, Nestle cream, at yung kanyang condensed milk. At kapag napagsama-sama mo na nga yung kanyang mga ingredients, ay imekos-mekos nga lang natin yan, mga insan. At pagkatapos nga natin imekos-mekos yan, ay kainin na nga natin. Charis! Huy, ba't naman nagmadali, mga insan? At ayan, ilalagay nga muna natin ito sa mga ganitong klase ng lagayan. O kung wala naman nga kayong mga ganyang lagayan, ay pwede na nga rin yan dito sa ating Tupperware. At pagkatapos nga nating ilagay yan sa mga ganyang lagayan, ay ipalamigin nga muna natin sa ating ref. Or kung gusto niyo naman na matigas na parang bato na pwedeng ipangpukpok, ay ilagay nyo nga sa freezer para tumigas. O ayan mga insan, tig isang cup ay 50 pesos nga lang. Uy, ba't naman binenta, mga insan? At ayan, natapos ko nang ilagay sa mga lagayan at nakagawa nga ako ng 27 pieces nitong ating fruit salad. Buti na nga lang ay may nagbigay nga ng pang fruit salad kay Mister nung bago magpasko. Kaya naman ayan, hindi na nga ako bumili at nag-add lang ako ng isang Nestle cream. Dahil hindi nga kami gaano mahilig sa fruit salad ni Mister, kaya hindi ko na nga siya ginawa nung Pasko o nung bagong taon. Kaya naman ngayon ay naisipan ko na nga lang siyang gawing dessert para sa simple birthday celebration ni Kuya. Dahil isa nga sa pinakamabentang dessert ang fruit salad tuwing may handaan. At ayan, pagkatapos ko nga matakpan yung ating mga fruit salad ay inilagay ko na nga sila dito sa aming freezer. Dahil sa linggo pa nga lang namin gagawin ang simple birthday celebration ni Kuya, kaya naman dito na lang muna sila sa freezer para nga tumigas. Abangan nyo nga ang aking next mini vlog dahil gagawa nga rin ako ng gelatin para sa pangdagdag ng ating dessert. At ayan, hanggang dito na nga lang muna ang ating mini vlog. Thank you for watching. Bye!